Shout out.
For this uh, vlogger.
Yo, yan, Khobuntin Vlog.
For more for more video, share.
Oh, yun. Oh, thank you, thank you. I-update tayo dito guys sa pwesto nila Kuya Boy at saka ni Boss Eric. Oh. Good morning, Boss Eric dyan. Oh, good morning. Ano yun? Ito sa mga relo nila ano, Kuya Boy at nila Boss Eric. Good morning, sir. Good morning dyan. Oo, oh, yan. Oh. Ha? Back up. Oh, back up daw. Andun yung back up sa likod, oh. <laughs> Yo. Good morning.
Yung taga Makati.
Taga green, green.
Oo, nakabili na siya. Pumunta ba rito?
Wala pa, wala pa.
Ah, wala. Pero may bumili na rin sa'yo.
Umorder pa lang kasi nasa Japan pa.
<laughs> Bagong ship pa lang, sinishipping pa lang pala.
Oh, yung pala.
Oo, nakashipping pa lang daw guys ang ano
Nasa ano pala yun?
sa Japan.
Yan, ano, talagang.
<laughs>
Okay.
Mang Boy, maraming maraming salamat.
So,
Like, share, and subscribe.
yeah, you know.
Ay, naku naman.
Oh, yun. Oh, guys, ito yung mga relong binablog namin. Diba, ang gaganda. Sa mga gustong pumunta dyan, dito sa pwesto nila Kuya Boy, nila Boss Eric, guys, punta na kayo. Oh, diba? Gaganda ng mga relo rito, guys, oh. Oh. Dami rin dito dumadayo, guys. Hindi lang natin inabot yung iba kasi medyo tanghali na tayo. Mag-alas otso na. So guys, may mga may nakita, may nakita tayo doon, oh. Super clone daw 'yun. Nakabox, tingnan natin 'yon, tingnan.
Teka lang, teka lang. Dahan-dahan lang.
Hublot yan, Kuya Boy.
Hindi, naano ko na kanina yan. Pinakita na.
Hmm.
Pinakita na, pinakita. Hindi, tapos na.
Tapos na yan.
Naano ko na yan.
Ah, kinakalas yung strap. Oo, oh, yun oh, kinakalas yung strap. Magkano dyan, Kuya Boy? Magkano dyan?
six five.
six five.
Ayan, ayan. Yan, ibalik mo, ibalik mo yung strap.
Iba yung
Oh, ganda. Oh, yun oh. Oh, six five guys, oh. Ganda, ganda ng strap niya. Parang ano lang ah, parang lubid lang, nagsiswing. Oh, anong relo nga yan, Kuya Boy? Guys, oh. Ma anong mga relo to? Mga super clone. Oh guys, mga super clone na relo to, oh. Tingnan nyo naman. Oh, super clone guys na mga relo. Talagang ano, nasa box siya guys, oh. Nakalagay sa box.
Ay, mga super.
Oh, di ba? Super clone. six five ang halaga nito guys. Natatanggal yung strap niya, oh. Tingnan niyo yung likod, oh. Yung machine niya.
Anong tatak nito?
Di ba? Oh, yun, oh.
Oh, limited edition, oh.
Suyat ng araw.
Oh, tingnan nyo na lang maigi guys, oh. Mga super clone na relo. Hublot.
Yung
Guys, ang tatak nito Hublot six five. Ganda ng ano, oh. Oh, akala mo mga lubid na ano. Oh. six five guys dito. Hublot. Kaya boy, dito sa Patek Philippe mo na to.
Ito, six. Magkano to?
Ang boy, nabuhay.
nine K.
Ha?
nine K.
nine, nineteen?
nine K.
nine K. Oh, parehas pala ito sa kanya, no? Oh guys, dito naman sa Patek Philippe na to. Ingatan natin. Baka maka-aksidente tayo malaglag. nine K pa naman halaga nito guys. Oh, tingnan yung maigi to guys, ang isang Patek Philippe. Oh, napakaganda ng ikot guys, oh. Oh, grabe. Patek Philippe, oh. nine K to, oh. Oh. Oh, tingnan yung maigi guys, oh. Patek Philippe. Saka yung ikot, swabing-swabe.
Kung ano naman ito,
Oh. nine K guys sa Patek Philippe na to. Grabe to. Oh my God, oh. Kuya Boy. Nakakanong hawakan ba makalaglag tayo? Ito na may mga Rolex din. Oh, Rolex to, oh. Rolex guys, Rolex, oh. Ganda Kuya Boy. Oo, ano pa yung isang yan?
ito naman, magkano ito?
Ay, shout out sir.
Ang pangalan ng ano mo kaya?
Khobuntin Vlog sir, Khobuntin Vlog. Khobuntin Vlog. Ito po, sticker ko po. Salamat po sir. Ayan, taga saan po kayo sir?
Sa Caloocan.
Caloocan sila sir. Oh, shout out po sa inyo sir ha. Oh, shout out dyan.
Original din to.
Um, mukhang bibili sila sir ng ano ha. Relo, gaganda ng relo ni Kuya Boy. Talagang dinadayo. Salamat sir. Salamat po support. Oh guys, doon naman tayo sa mga nakikita pa natin na iba.
Original do ito ha.
Ano natin to lahat ng mga relo nandito. Kasi yun naman ang hinahanap ng mga viewers natin.
Basta sa original tayo.
Yung mga relo na nakalatag dito.
Kasi segunda mano nga original. Ito wag.
Oh, Rolex guys, oh.
O wag tayo amano ng mga klase. Ito original. Itong original na to.
Ito.
Mga segunda mano.
six five.
six five. Oh my God, oh.
Ito naman, dito original.
Oh guys, sa uh, relo na to.
Wag na tayo to Ito yung original, original.
six five naman to. My good, my good, oh.
O, ito, nakita mo na ano.
Wag na natin kumuha ng mga
Oo nga, oh.
Everson.
imitation sa madaling salita. Fake.
Oh guys, oh.
Pag dinoble, fake, fake talaga.
Oh,
Para hindi kayo magalit kay Papansin T V. Sa original lang tayo, ha.
Guys, oh, ganda.
Dadampi tayo sa original.
six five.
Magkano naman yung ganito?
six five guys, oh, sa ano na to.
Original ito, ha. Original. Magkano?
Abenta.
Original. Saan pa dyan? Turo lang yung
Oh, mga limited edition to guys, oh.
Casio.
Grabe, six five. Oh, ganda sir.
Sasawa
six five lang ha.
hindi mo alam yung
Oh, bili-bili na. <laughs> Okay boy.
Sir, pag meron maganda.
Oh, maganda.
Magkano ito?
Ayan. <laughs>
Yeah, kaya boy. Original.
Eto, lagay mo sa ano. six five to. Anong relo to?
Roger Tubis.
Oh, yun oh. Oh, yan guys, yung relo na to, six five. Ganda. Oh my goodness.
Ito, seven hundred. Ito, seven hundred. Maganda naman yan.
Grabe.
Ito, teka lang.
Mga nakakalas yung mga ano nito. Ito yung mga super clone guys na mga relo na talagang pangmalakasan na relo.
Sige, pambabae daw.
Ito medyo malalakas din naman lahat yan. Pero may special silang nakalagay eh dito sa ano na to, na pinipindot lang yung strap guys.
Magkano sa ganito? Ito, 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 may number.
Papalitan mo. O, di ba?
Price na ba yan? May mga number.
Ayun lang.
Ano ba pangalan niya?
O, di ba?
Roger Tubis.
Ito, original to. Magkano ito? Five hundred daw. Lakay attention.
Hey. Hey, shout out yan. Oh, guys ha.
Ano lang tayo dito?
Oh, ganda nito oh.
Ito pala yung Ano
Oh. May mga relo na super clone dito guys. Yan.
Kano to?
Puntahan nyo na lang to guys dito. Ah, yan, may mga nine K ang halaga, six five. Oh, sa mga pambabae guys, meron din dito. Ayan oh.
Hindi kumukupa siya.
Buti nakaaga ako rito.
Oh.
Tapusin mo, tapusin mo.
Oh, ma'am, good morning, good morning po sa inyo diyan ha. Oh, dito na kayo sa latag nila Kuya Boy at ni Boss Eric. Idol, good morning, good morning. Oh, <laughs> idol natin.
Ito, press lang yan, boss.
Oh, dun tayo. Napunta.